Ngayong araw po ay ating ipinagdiriwang ang inauguration ng isang state-of-the-art rice processing system at ang turnover ceremony ng mga makinaryang pansaka sa ating mga minamahal na magsasaka. Ito po ay handog ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Agriculture PhilMech sa mga magsasaka ng probinsya ng Nueva Ecija. Unang-una po sa mga makinaryang ipapamahagi ay ang four-wheel tractors na may kasamang implements tulad ng rotavator, front loader at disc plow. Ang mga traktorang ito ay pangunahing ginagamit para sa land preparation o paghahanda ng lupa bago tamnan. Bukod po dito, ipapamahagi rin po ang rice combine harvesters na isa sa pinakamahalagang makinarya sa panahon ng anihan. Ang combine harvester naman po ay isang multifunctional na makinarya na sabay-sabay na gumaganap ng tatlong proseso ng pag-aani, pag-iik at paglilinis ng palay.
Fisheries, kasama rin po natin ng Pangulo ang ilan mismo sa mga magsasaka dito yan sa bukod sa Science City of Muñoz, kundi sa buong probinsya ng Nueva Ecija. Ang unveiling ng marker ng Rice Processing System 2. Isa po ito sa mga highlight ng mga programa natin ngayong umaga na isa sa mga makabagong pasilidad na layunin pang mapababa ang post-harvest losses at mapaunlad ang kalidad ng bigas na inaani ng ating mga magsasaka. Sir, bali itong RPS natin dito sa Nueva Ecija, no? Pang-ilan na po ba ito sa ating mga ganitong facilities sa Luzon at meron na rin ba tayong mga ganito pa sa ibang bahagi ng bansa?
At tama po, ma'am, marami na po tayong mga naipatayo mga rice processing system sa buong bansa. Sa katunayan po ay 114 na po ang naitayo nating mga rice processing system na talaga namang nakatutulong sa ating mga magsasaka. Yes ma'am, tama po, dahil po dito sa mga recirculating dryers na ito, mas mabilis at episyente ito kumpara sa tradisyonal na pagpapatuyo sa araw at napakahalaga nito lalo sa panahon ng tag-ulan kung saan mataas ang panganib ng pagkasira ng ani.
Kasama rin po natin dito ang mga mahal nating mga magsasaka na sila rin ang mga direktang makaka-benefit dito sa ating RPS facility. Mga kababayan, ang pagdating po ng Pangulo rito sa Muñoz, Nueva Ecija ay bahagi ng patuloy na pagtataguyod ng pamahalaan upang palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan, gaya nga ng nabanggit ni Engineer Andres kanina, sa pamamagitan ng mechanization at post-harvest support. Patungo po ito sa mas moderno, mas produktibo at mas matatag na sektor ng agrikultura.
So nakikita po natin, meron din po tayong control room para po sa buong operasyon ng ating rice milling facility.
At ayan po ay nasasaksihan natin ang ceremonial switch on ng RPS facility na siyang magsisignal sa opisyal na pagsisimula, pag-aandar ng mga makina dito sa loob ng pasilidad na ito.
Ito pong tinitignan ngayon ay ang ating paddy separator na kung saan pinaghihiwalay po natin ang palay at ang brown rice.
Parang nakita ko kanina, sir, kung di po ako nagkakamali, parang may balat pa ng bigas dyan sa separator na yan, ano?
Yes po.
Ayan.
At dito po ay pinaghihiwalay po natin yung palay at yung brown rice na po.
Oo, oo.
Para naman po sa susunod pang mga proseso ng paggiling po.
Ang Science City of Muñoz po kung saan nandirito ang ating RPS facility. Sabi po ni Deputy Director Dator kanina, isa sa mga pangunahing hanap buhay dito sa lungsod ay talagang pagsasaka, sir. Kaya raw po isa ito sa mga napiling, yung LGU nito ay isa sa mga napiling benepisyaryo nitong ating RPS facility, sir, no?
Yes, ma'am, tama po. Kaya tinitignan po nating mabuti na ang mga makakapag-benefit po dito sa mga ipinapamigay po ng pamahalaan ay direkta sa mga farmers po natin na talagang nangangailangan ng mga ganitong pasilidad.
Oo. Yan na po ang final na ready for consumption na yung ganyang klaseng bigas na po, sir, ano?
Yes, ma'am, tama po na ito po ay nagkakaroon po tayo ng mga sako-sako ng bigas na pwede na pong ibenta sa merkado.
Okay. Sir, ano yan, sir? White rice lang yung na po-produce niyan, sir? Or paano po ba ang pag-harvest natin kung brown rice naman?
Yes, ma'am. Bali, ito po, sa pinaka-output po nito ay white rice po, ma'am.
Oo.
Subalit may mga components po yan, ma'am, na nakadepende po kung ano yung gusto mong output na pwede mong iayos sa setting para makuha mo po yung output na gusto mo.
I see. Oo. Ang kagandahan po nito, sir, ano, itong ating facility na ito, pwede niya pong mapataas ang productivity ng ating mga magsasaka. At the same time, nagkakaroon po sila ng mas additional knowledge ba? Mas malawak na kaalaman pagdating sa mga mas moderno at mechanized na gamit, makinarya para sa farming, di ba, sir?
Opo, ma'am. Tama po. At dahil ang mga makinaryang ito po ay talagang nakatutulong sa ating mga kooperatiba, sa ating mga magsasaka, kaya po patuloy nating inihikayat ang ating mga magsasaka na mag-submit, magsumite ng mga application sa PhilMech para makatanggap din po ng ganitong klase ng makinarya.
So kung halimbawa po gusto po nilang gumamit nga nito, pwede po silang sumangguni lang sa LGU or doon sa farmer sa cooperative nila, ano?
Opo, ma'am. Tama po. Lumapit lamang po tayo sa local government of Muñoz para maasistehan tayo na maiproseso ang ating mga aning palay.
Ito po isa nating programa na binibigay sa ating mga qualified beneficiaries kagaya ng mga farmers cooperative at saka local government unit, ang rice processing system. Ang rice processing system po ay binubuo ng isang rice mill at saka dalawang units ng recirculating dryer na pwede pong gamitin ng ating mga magsasaka, lalo na sa panahon na sila ay nakapag-ani na, sila po ngayon ay magpapabinaw, magpapatuyo at maganda po yung magiging output ng kanilang mga bigas dito. Meron po tayong 17 na Farmers Cooperative and Association at ito po ay merong 8,500 members na pwede po nila itong maging kapakinabang sa kanila. Magagamit po nila ito at any given time.
Pag sila po yung nakaani na, pwede po nilang dalhin dito para po iproseso yung kanilang mga inaning palay. Nung panahon po na wala pa tayong mga dinidistribute ng mga rice processing system, ang ating po mga farmers ay nagpapagiling sa mga lumang mga makina nung araw, mga tinatawag natin kiskisan. Ito po yung mga merong milling recovery na 58% lang, mababa po. Pero sa ngayon po, ang ating pong pinuprovide ay state-of-the-art rice mill facility na meron pong 65% milling recovery. A difference of 7% po. Malaking bagay po yan. Ang PhilMech po ay tuloy-tuloy po na kami po ay natapos na yung ating phase 1 ng RCEF. Ngayon po ay meron tayong another phase. Ito po yung phase 2 hanggang 2031. Kaya po doon po sa mga samahan na hindi pa po nabibigyan ng ayuda galing sa gobyerno, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin sa PhilMech o kaya po sa aming mga provincial offices nationwide nang kayo po ay masama sa ating mga programa.
Very happy kami dahil first time namin na makatanggap ng harvester at ito'y magiging maganda o malaking tulong sa aming kooperatiba. Meron kaming members kasi 63 members, ano, involving 350 hectares, more or less. And then, doon na may harvester na kaming ginagamit, pero ito malaking tulong to sa amin dahil usually pagka tag-ulan, kailangan mabilis ang ani, hindi mabubulok yung palay mo sa bukid. Mahaharvest mo agad dahil sa bilis ng ating harvester natin. More or less kasi, sa ngayon kasi meron kami 63 members kami. Of 63 members, meron kaming area na more or less nasa 350 hectares. Sa isang harvester kasi, usually kasi sabihin mo mga 50 hectares ang kayang anihin niya sa loob ng isang cropping, multiply by 100 kabans. Pero usually nasa ano yan, nasa 5,000 to 7,000 kabans per cropping. Pagka second crop, mas malaki. Depende kasi sa ano eh. Pagka kasi tag-ulan, usually medyo mababa yung ano, mga 100 pababa. Kaya inaano namin, ina-estimate namin nasa 7,000 ang pwedeng ma-harvest ng isang harvester sa isang cropping pag tag-ulan. Pero pagka tag-araw, maabot yan mga 10 to 15,000 per cropping. Pinakamamahal na ating Pangulo, Ferdinand Marcos, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming combine harvester. At ito po yung malaking tulong sa aming kooperatiba. Makakaasa po kayo na ito ay aming gagamitin sa tama at naayos sa programa ng ating pamahalaan. Maraming maraming salamat po in behalf of Grande Oro Agriculture Primary Multipurpose Cooperative.
Nagpapasalamat po kami kay Presidente BBM sa pagkakaloob po ng building na ito sa aming lugar. Malaking tulong po ito sa aming magsasaka para maging maginhawa ang pagpapagiling, pagbibilad. Hindi na po kami magbibilad sa kalsada. Magiging masarap po yung kakainin namin. Thank you po, President BBM, sa pinagkaloob niyo pong eto, malaking biyaya sa aming magsasakang taga Muñoz. Marami pong salamat.
Sa atin pong minamahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., maraming maraming salamat po sa ibinigay niyong itong tulong, itong pagtatayo ng rice processing system. Malaking tulong po ito sa amin bilang isang magsasaka po.